Ito si cane. May ilang bagay na kailangan mo tandaan bago ka gumamit nito. Hindi ito nilalagay sa affected side ha. At yung parte na malapad doon sa paanan, dapat nasa may labas. Dapat rin tama ang height nito, hindi yung masyadong mataas. Teka, i-adjust natin to ha, masyado yatang mataas. O ito nga pala, dito yan ina-adjust. O ayan. So ang tamang height, dapat nasa level siya ng hip joint, hindi sa level ng bayawang. At ang siko, kailangan nakabaluktot ng konti, yung tama lang na maiunat mo kapag tinukod mo. At ang paa nito nakapwesto sa may harap at labas. Okay?